Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong pinaka-latest post ni Congressman Kiko BARZAGA 31 minutes ago. Breaking news, sabi, tinanggal na raw ni MARCOS si ZALDY CO. Natatakot na sila. Sino kaya ang susunod na matatanggal? Then hashtag Philippines versus Romualdez. So, kongresista ito, marami siyang sources sa loob. Ano? Insider, ano? So, tanong, anong klaseng pagkatanggal kaya? Tinanggal bilang kongresista? Hindi niya idinitalya, no? So kung tinanggal siya na bilang kongresista, what does that mean? Suspended o... So anong rason na tatanggalin nila? Para hindi na makakanta. Ito, opinion ko lang ito dahil hindi detalyado itong text ni Congressman BARZAGA. But he is inside. Marami siyang kaibigang kongresista, marami siyang sources, may staff siya. Alam mo, pag may hungihong o kung may rumor, pag may nangyayari, malalaman at malalaman. Kung may apoy, may sunog. At ito, sunog. So, i-analyze lang natin, na-analyze ko. What good will it make for them kung tanggalin nila si ZALDY CO? Kasi wala siya ngayon eh. Nasa labas ng bansa, nagpapagamot daw eh. So kung tinanggal na nila, ito puros speculation ha. Kasi <laughs> walang klaro eh. Granting lang tinanggal nila bilang kongresista. What does it mean? Suspended, expelled. Anong mangyayari? Siguro para hindi na siya makakanta kasi tinanggal na eh. Kasi kung ngayon nga kongresista pa siya, eh, mapipilitan na tawagin. Eh ngayon, hindi na. Tanggal na. So, pabor. Pabor sa kanila yung may itinatago. Again, opinion ko lang ito. Walang kasiguruhan na na-amaze lang ako. Kasi everyday, minomonitor ko ang mga post ng kongresista na ito. Grabing tapang, grabing yung kanyang commitment to fight corruption na makikita mo talaga dito eh. So kung Tinanggal siya para makaiwas sa para hindi na siya makapagsabi. So yung may itinatago, yung may lihim, medyo safety siya dahil wala nang mag-spill the beans, wala nang kakanta. Kaya tinanggal. Ganun ba 'yun? <laughs> So malabo, hintayin natin ang susunod na pangyayari, ano. Tapos sino kaya ang susunod na matatanggal? Binasa ko ang mga comments, yung sunod na matatanggal. Sabi nila, dapat tanggalin na si Romualdez. Mga comments lang ito. So, kaya ba, may political will ba ang Malacanang Palasyo na tanggalin ngayon ang incumbent speaker? Yan ang tanong. Katulad nung panahon ni PRRD, Speaker of the House is Pantaleon Alvarez. Parang may diferensya, nagkasagutan, may alitan between Mayor Sara Duterte and Alvarez. Gumalaw si Mayor Sara, gumalaw, gumalaw, mamaya bigla na lang. Tanggal na, nakudita na ang Speaker of the House. Wala na si Pantaleon Alvarez. Biglang inupo nila si Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo. Ganun pang nangyari. Kasi nga, depende sa influence. Yon, napatunayan ni VP Sara, Mayor Sara pa noon, Inday Sara, kaya tanggalin ang speaker. Senate President, ayun. Biglang nagkudita. Sinong gumalaw? Mga haka-haka lang. Eh, gumalaw yung natatakot na mabulgar ang mga sekreto. Kasi nga ang target daw nila talaga si Senator Marcoleta. Kasi natatakot na sila sa direksyon ng kanyang Blue Ribbon investigation, kumakanta na, nagbanggit ng mga pangalan. Kaya yung mga natakot, tigil yan! Tigil. So nag-succeed, nagkudita sa Senado, nawala Senate President Escudero, siyempre nawala rin si Marcoleta as ano, yan, natanggal. Kaya depende yan. Depende sa political influence, political clout. So ang tanong, kaya ba ng Malacanang o si President Marcos, kaya ba niyang patanggal si Speaker Martin Romualdez? Yun ang tanong. Ano sa tingin niyo? Kung ako ang inyong tatanungin, wala, hindi niya kaya. Kaya nga, yung mga post ni Congressman BARZAGA, sabi niya, Huwag nyo nang awayin si PBBM, wala naman siyang kasalanan. Ang kanya lang kasi, sumusunod lang siya sa utos ni Romualdez. Ano pa? Kaibahan sa Pilipinas, sabi niya, mga post ni Congressman BARZAGA ito ah. Kaibahan sa Pilipinas, ang presidente takot sa speaker. Ganon. Yung nakikita ng matapang na <laughs> kongresista, takot si President Marcos kay Speaker Martin Romualdez. Kaya, kung takot siya, paano niya tatanggalin? Ayun. <laughs> So, matatanggal ba si Romualdez? Sa tingin ko, hindi. Hindi siya matatanggal. Balik, punta tayo sa Senado, may ugong-ugong. Si Senator Alan Peter Cayetano daw, nakakuha na siya ng enough numbers para palitan si Senator Sotto. Kaya bukas, magkakaroon na naman ng kudeta. Yon ang mga balibalita na wala pa rin kasiguruhan. These are all speculations na malalaman natin bukas kung ano ang mangyari. Kay may numbers na daw si Senator Alan Peter Cayetano. So balik tayo. ZALDY CO, anong klaseng pagkatanggal? Sana klaruhin ni kasi sa ngayon wala namang pang posisyon. Wala, as in wala. Congressman lang siya na nasa Amerika na nagpapagamot. So, anong klaseng pagkatanggal? Tinanggal na ba bilang kongresista? Malalaman natin bukas. Okay. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Ang channel na ito, ang sweldo is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Naa ko sa area ni Elvin sa iyang tamnan og kape. So karon ako siyang bisitaon. So mao na ni gialogon sa iyang bangag galawmon. So mao na ni ang seedling among napalit nga natanom ni Elvin nga tag 25 pesos ang kada usa ani. Ug kining among napalit nga seedling 14,550 na ni. So kining iya ni Elvin 300 na ni ka seed.
Ginoo sa Ginoo ang nagsuporta sa kape nga para makatanom mi, hinaot unta nga pag-harvest namo makawas na mi sa kalisod.
Oo. So kining nahatag sa mga seedling, pila gani ni kabuok?
300.
Oh, 300 ka buok. So tag 25 pesos ang Kada isa.
Kada isa.
Oo, pila gani imong anak?
Isa.
Isa pa. Oo, so wala pa kay estudyante.
Ga eskwela na pero daycare pa man.
Oh, kay eskwela na. Oo.
Yun ko pag tanom aning kape para pag dako sa akong anak, kung unsay ang kwaon nga kurso na ako'y kasuporta sa iya.
Oo, so salamat kaayo.